Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Good morning po at syempre, ito na po tayo, pangalawang araw na po natin dito sa dagat. Ayan po, syempre, nandun po yung dagat sa ano, sa pakikita ko lang po sa inyo. Andito po kasi, ayan. Ayan po yung bintana. So ayun, nakikita niyo yung kalsada, madaling araw, maulan na naman. Ayan po. So, uh, maya-maya po pag nag-araw na, pagka may araw na, alas otso, pupunta po tayo sa dagat at mag, mag maliligo tapos magbablog. Ayun. Maliligo po tayo tapos magbablog po tayo sa dagat. Ano po? So, ayan. At syempre po mga kalaki, sa mga masusugid po nating mga followers din na nag-aabang araw-araw tuwing umaga, maraming maraming salamat po. Sa mga nagmamahal po sa amin ni Lola, maraming maraming salamat din po. At sa mga napanalo na namin, maraming salamat din po. Sa mga hindi pa po nananalo, pasensya na po. At syempre, gagawin naman natin ang lahat, mapanalo lang namin kayo. Kaya sa mga lucky numbers na kinukuha nyo sa amin, na binibigay namin sa inyo, ah, huwag niyo po agad binibitawan, okay? At syempre po, tandaan nyo ang lucky numbers natin, libre po, wala itong bayad. Mula umaga, two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, wala pong bayad. Private consultation lamang po ang may membership fee. Yung mga magpapakode po ng private na gusto nilang matutukan at baka dito kasi sila pala rin at marami naman ang nananalo sa private consultation. Palakpak naman dyan mga kalaki, syempre. Ayun naman ang gusto namin na mapanalo namin kahit may ngiti kayo sa labi lagi. Yun. At syempre ngayong umaga, magkape na kayo, gumising na kayo, kumain na kayo dyan at ako mamaya tatakbo na doon. Maliligo na kami. At syempre ito na po muna ang masuswerteng two-digit lucky numbers po para sa bawat mga bayan. Ito po sa harapan ko, binabasa ko po. <laughs> Sinumada po natin yan. At syempre kung ready ka na, ready na rin ako. Tara na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan. Para po sa, uh, ano ba to? Sa Quezon. Uy, Quezon, na miss kita. Kailan ka uli mananalo, Quezon? Limang beses ko na napanalo ang Quezon o anim. Ganun katindi. Okay, Quezon. Two-digit lucky numbers mo ay number two at number twenty-six. Olongapo, siyete, tres. Davao, five, two. Tarlac, twenty-one, twenty-three. Quirino, thirty-five, thirty-one. Bacolod, six, twenty. Cavite, thirty-three, twelve. Taguig, seven, ten. Mindoro, nineteen, twenty-one. Marinduque, thirty-four, trenta, Caloocan twenty-three twenty, Muntinlupa one thirty-two, Palawan seven twenty-four, Zambales three twenty-seven, Quezon City twenty-one twenty-nine, Pampanga one tres, Pangasinan two five, La Union four sixteen, Ilocos Sur thirty-one twenty-six, Ilocos Norte nine fifteen, Nueva Ecija twelve twenty-one, Nueva Vizcaya three fifteen, Masbate fifteen twenty-two, Cebu two twenty, Aklan nineteen thirty, Aurora thirty-one thirty-four, Laguna ten four, Romblon twenty-three twenty-five, Angono Rizal thirty-four thirty-one, Montalban Rizal twenty-one twenty-five, Antipolo four sixteen, Taytay Rizal one twenty-three, Cainta Rizal two eleven, San Mateo Rizal three sixteen, Isabela five eight, Tuguegarao one ten, Roxas thirty-four twenty-nine, Capiz twenty-one twenty-six, Bohol seven four. Iyan, puputulin po muna natin sa Bohol mga kalaki para sa mga bagong followers natin dyan at mga bagong manonood na nakasubaybay. Kung gusto niyo po makatanggap at dumaan ang aming F Y P sa inyo, may mga video araw-araw, abay, ipollow lamang po kami sa Facebook. Hanapin niyo po sa Facebook ang Red Parunquin. Meron pong three hundred fifteen thousand followers. Sa YouTube po, sixteen thousand na tayo. Sa TikTok po, four hundred twelve thousand followers. At may second account po kami, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako at picture namin ni Lola Carmen na meron pong fifty thousand followers. Doon po kayo pwedeng mag-suggest ng mga lucky numbers. Pag nabasa ko po yun, re-replyan ko po kayo ng mga code. Okay? Yan po yung mga legit na account. Yung ibang account na meron kami, hindi na kami yun. Ginagamit lang po yung mukha namin. Okay? Sa mga magpapa-private consultation po dyan, huwag niyo pong kalimutan na mag-message, mag, mag-P M sa Messenger. Sabihin niyo po na interesado kayo. Tatawagan ko po kayo. Make sure po na kapag ka nagpa-member kayo, makausap niyo po muna ako kasi marami po talagang manloloko dyan. At syempre mga kalaki, ituloy na po natin ang ating mga two-digit lucky numbers po sa Saan tayo? Bulacan. Bulacan, two-digit lucky numbers mo ay sais twenty-one. Baguio, nine thirteen. Bicol, eight twenty. Batangas, sais twenty-four. Bataan, one twenty-five. Butuan, five Gs. Benguet, twenty-two thirty-four. Iloilo, seventeen twenty-one. Leyte, eight fourteen. Samar, twenty-five seventeen. Maria Parañaque, sixteen twenty-four. Manila, three fifteen. Pasig, one seventeen. San Juan, fifteen twenty-two. At Marikina, thirteen fifteen. Ayan po, kompleto na po ating mga digits ngayon. two digit, takbo na sa suki yung outlet at make sure po nakarambol po ang two digit, three digit at four digit pag nilaban nyo po. Para mabaliktad man po ang mga numero, may win-win-win pa rin po tayo. Ayan, shout out po tayo. Shout out po sa pamilya, ay happy viewing sa amin dito sa may, saan to? Ah, happy viewing po dito sa amin sa may Quezon Province. O, Quezon Province daw to, oh. Sariaya, Quezon. Uy, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa pamilya. Ano yan? Nolasco. Ayan, pamilya Nolasco, shout out po sa inyo. At syempre po, ah, sa mga ah, nagtatanim po kami rito sa bukid, lagi po kami nanonood sa iyo, Sir Red. Maraming maraming salamat po. Minsan po, nanalo po kami, ah, tres po. Tres po. <laughs> Ayan. Uy, malaki na rin yun. Ah. Magkano ba seven? two thousand plus na rin yata yun. Okay, so ingat po. Good luck at sana po palarin kayo ngayong umagang ito. Gising na. Tara na. Maligo na tayo sa dagat.